Ah, hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, so uh, meron tayo rito ng uh, Mitsubishi Lancer uh, Pizza Pie. Yan, bali si sir uh, nag-message sa akin kahapon o tumawag siya. Uh, nandun siya sa nag-aircon na uh, hindi mapagana yung uh, aircon blower nito. Yan. Kaya tumawag si sir sa akin tapos uh, tinuruan ko lang muna sila uh, kung paano pagaganahin. Kaya lang uh, medyo nahirapan din yung gumagawa ng aircon. Kaya ito, uh, pumunta si sir dito sa akin uh, para ipagawa tong uh, Mitsubishi Lancer. Bali ngayon guys, uh, maaga to kaya inagahan ni sir. Yan. Sir, bago natin gawin yan sir, uh, shoutout ka muna baka may babatiin ka.
Shoutout sa mga taga-Pasita, sa mga parents ko at sa Evangelista.
Yan, si sir, uh, medyo nagpapagawa na rin to sa akin dati. Kaya lang uh, taunan kasi nga uh, kapag ginawa natin eh, medyo nagtatagal ang ginawa natin. Sir, ikaw sir, baka may babatiin ka.
Ah, binabati ko yung mga ano, YouTuber dyan. Oh, bati. Para kay Paladin. Okay yan, boss natin yan.
<laughs> Sir, maraming salamat sa inyo. Bali, ang ginagawa ko kay sir, uh, yung regulator ng uh, power window doon sa may uh, uh, likod ng driver side. Yan. Bali, ito guys, uh, hindi gumagana yung uh, blower. Uh, ito guys, pakita ko sa inyo. Yan. Sir, halika sir. Yan. Bali, ito sir, uh, hindi gumagana tong blower niya kahapon. Talagang wala talaga.
Yes, sir. Wala, sir, talaga.
Sa mga hindi pa nakakaalam guys, uh, kapag hindi gumana ang blower ng inyong sasakyan, basta ganitong uh, Mitsubishi Lancer Pizza Pie. Yan. Anong model to sir?
ninety-seven, sir.
ninety-seven model. Yan. Ito lang guys ang titingnan nyo. Bali, ito guys yung uh, manibela. Yan, driver side. Meron yan dito guys na fuse box. Yan, ito guys ang fuse box. Yan, ito guys, ituturo ko sa inyo kung saan ang location ng uh, relay. Yung, uh, relay ng blower. Bale, ito guys ang relay ng blower niyan. Yan. Ito guys, uh, binaklas ko na to, tinanggal ko. Sir, mga ilang minuto kong uh, troubleshoot to.
Saglit lang, sir. Dire-diretso ka na nga sa pupuntahan eh.
<laughs>
Akala ko dito ka pupunta sa site ko eh. Dumiretso ka na dyan kagad.
Diretso na kagad dito.
Diretso na.
Kaya nga sabi ko sa inyo sir, alam na natin yan. Kaya pumunta ka na lang dito, agahan mo lang. Yan, makikita natin kagad ang sira.
Oo, alam ko naman, alam ko naman yun.
Yan.
Kailangan talaga maaga.
<laughs> Yan, sige nga sir, start mo. Yan. Ito guys, uh, kapag hindi gumagana yung uh, one, two, three, yan, hindi guys nagana. Narinig naman sa video. Pero dito guys, uh, gumagana sa compressor. Nakilaw nga. Yan, ito guys ang gagawin nyo, titingnan nyo. Yan, gumagana itong uh, dalawang auxiliary fan. Yan yung compressor guys, gumagana yan. Yan. Sir, pakipatay ng aircon.
Yan, namatay guys ang compressor, pati itong pan na to. Sir, paki-aircon. Yan, gumana guys. Yan, ito kasi guys, ah, hindi natin kita yung, uh, yung hub ng aircon kasi nga nasa loob ang ano niyan. Yan, hindi ito katulad guys ng mga Toyota Corolla. Kita ang hub. Yan yung magnetic clutch. Yan. Pero sir, malamig, no? Yan.
Magaling naman yung ano ko, mekaniko ko sa aircon.
Yan.
Malamig talaga to.
Oo. Bale, ito guys, nandito na tayo sa punto. Yan. Ito guys ang relay niyan. Ang relay na to guys, ah, kaitsura to ng uh, Bosch relay. Try kuha ka ng Bosch relay doon. Kahit sa harap lang sa may lamesa. Yan, ito guys, bubunutin nyo lang to. Ibig sabihin guys, sa buo ang linya niyan kasi gumagana ang compressor. Yan. Tapos guys, titingnan nyo guys, lalagitik yan. Yan, kapag lumalagitik guys, ibig sabihin na kompleto ang linya. Yan, ito guys, ah, saktong-sakto ang Bosch relay dyan. Yan, Bosch relay. Yan, ito guys, kahit hindi nyo natanggalin to, itong gitna na to, yung eighty-seven, yung gitna, kasi lulusot naman yan dito. Yan, lusot naman yan dito. Yan, meron siyang uh, putas. Ano yung marek? Yan naman ang ano, para malabo eh. Yan. Yan, ito guys, yung ano na yan, okay na yan. Yan, itong gitna na to, kaya okay lang yan. Kahit hindi nyo na tapasin to. Yan, itong gitna na to. Yan. Ngayon guys, ha, ilalagay na natin. Naka-aircon yan sir, ano?
Yes, sir.
Oh.
Ayun, lamig.
<laughs> Yan guys.
Malamig.
Yan.
Oh, lakas.
Sir, ikaw makakapagpatunay na gumagana, sir, ha?
Sobrang lamig na. Ayos na talaga.
Oo.
One click lang.
<laughs> Yan, kitang-kita naman guys.
Walang problema na.
Itong may-ari na to, hindi makakapagsinungaling yan kasi sasakyan niya to eh.
Oo naman.
Yan. Yan, okay na guys, gumagana. Sir, parinig natin dito. Yan, ito guys yung blower niyan. Yan. Okay na sir, problem solved.
Thank you, sir. Sobra.
<laughs> Bali, ito guys.
Wala pa akong ilang minuto. Matagal pa biyahe ko.
<laughs> Yan, bali ito guys, sira to. Ah, pumipitik siya pero ah, wala siyang contact dito sa may eighty-seven. Yan, itong eighty-seven, walang contact sa thirty. Yan, yung pares tanso. Yan. Bali, ganun lang guys ang gagawin nyo. Ah, kapag ah, gumagana ang compressor, pati yung auxiliary pan yung dalawa, pero hindi gumagana ang blower. Dito lang guys kayo pupunta. Ito, palitan nyo lang ng Bosch relay. Sakto-sakto ang Bosch relay niyan.
Yan. Sir, maraming salamat sa inyo.
Thank you, thank you very much, sir.
<laughs> Yan, maraming salamat po at hindi ka na problema. Yan, kahapon sir, mga ilang oras ka ron sa, sa gawa ng aircon.
Matagal, sir. Pumunta pa ako sa ibang electrician ulit, ha. Bumalik pa ulit ako eh.
Hindi rin sir kinaya ng ibang electrician.
Hindi rin. May sinabi lang na parang ano, yung may bakal daw na baka daw naputol yun eh.
<laughs>
Eh, hindi naman, buo naman.
Ma- Mahirap yung baka-baka sir, ano? Yung baka kasi sir, lutuin na lang yan. <laughs> Sir, maraming salamat po sa inyo.
Thank you, sir. Thank you. Thank you very much.
Yan, ingat po sa pag-uwi.
Thank you po.
Yan. So yun guys, uh, sana may natutunan kayo sa i-share kong bagong video.
Ah.
Ah, ito guys, ang tutorial ko, ah, location to ng relay blower. Yan ito guys. Yan guys, ah, maraming salamat.